Nagpagwa sang red notice ang Interpol batok kay Ronalyn Baterna, nga amo ang corporate secretary sang Philippine Offshore Gaming Operations o kon POGO firm Lucky South ninety-nine. Ini suno sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o kon P A O O P A O C C. Ginpahayag ni P A O C C spokesperson Winston Casio sa isa ka kapihan sa Quezon City Press Conference nga nakabaton ang Pilipinas sang red notice sang Oktubre trese kag ginpasa sa ila opisina sang nagligad nga semana. Lakip man sa red notice si Cassandra Cassie Li Ong, representative sang Lucky South ninety-nine, nga ulihi nasiplatan sa Japan. Ang duha, ang duha ka opisyal ang may arrest warrants para sa qualified human trafficking angot sa ginpahayag nga scam hub sang Lucky South ninety-nine sa Porac, Pampanga, sa diin nakaluwas ang one hundred fifty-eight ka foreign employees matapos matukiban ang ebidensya sang torture, kidnapping kag sex trafficking. Suno kay Casio, makipag-angot ang P O C C sa Department of Justice kag National Bureau of Investigation agud magbuligay sa ila foreign counterparts para sa pag-aresto kay Baterna kag Ong. Matandaan nga una na nga ginpanginwala sang Lucky South ninety-nine ang mga alegasyon. Sang nagligad nga hearing sa House Quad Committee, House Quad Committee, gin-ako ni Baterna nga nag-issue siya sang mga check o kon tseke sa mga kliyente sang kumpanya nga ang, ang, ang pinakadako nga kantidad amo ang five hundred thousand pesos kag halin ang kwarta kay Ong.